What's up guys? It's me again, Rowena Soliven. Punta tayo, magluluto tayo ng isang ano turnover na pagkain. Ituturo ko kasi dito sa aking tropa pits kung paano magluto ng marak ni Lola. Kaya samahan niyo ko at ating gawin ang marak ni Drora. Tawag ko eh. <laughs> Kasi ako lang naman ba, ba? Basta ano yung ginawa ko lang. Tingnan natin, nagustuhan ng Lola, kaya i-endorse natin sa ating bagong tropa pits. Kaya yan, ihanda na natin yung mga kailangan gawin. Kailangan yung mga etong paminta, asin, Knorr cubes, yung ang mga nandito ay niready ko na rin ang celery, nandiyan ang giniling na karne, nandyan din yung mga dapat na anuhin, ang kamatis, ito yung adashim, grisim, grisim palang tawag dito, yung isang orange, ano, adashim. Ayan, ayan, ito yung ito. Ito yung adashim mga guys. Kaya, ano lang, pag dito kasi sa Israel eh, pag ano yung nagustuhan na, Diyos ko, yun na lagi mong ilulutuin, kaya kailangan mong i-master lahat ng dapat i-master. Ayan, mag, may kailangan ng sibuyas, kailangan ng bawang, pagkatapos ay, ano ng, yung petroselia, celery, sa atin, meron din sa Pilipinas yan. Kaya halu-haluin lang naman natin yan. Kaya i-ready natin yung mga kailangan. Alam nyo mga guys, dito sa trabaho natin bilang isang O F W, kailangan kang maging maparaan. Kailangan kang marunong dumiskarte. Kung ano yung gusto nila, di ibigay mo. Kung ang gusto nilang kainin ito, lagi, di yun ang laging iluto mo. Ganyan lang naman. Kasi sila ang boss, tayo pa rin ang tagaluto. Kung ano yung gusto nilang kainin, di yan. Pero healthy to, alam nyo ba mga guys, ito rin ang pamalit nila sa kanin. Never, never kumakain ng lola ko ng, mas, ng rice kasi ang ano nila, pag kumain ka ng rice ay tumitigas ang kanilang ano pupo. Kaya hindi, hindi nila nakasanayan dito sa Israel ang kumain ng madaming rice. Much ano sila sa mga gulay na ano marak, kaya uunahin nila lagi karamihan ng mga matatanda dito. Based sa aking experience, mahilig sila sa marak. May, ang marak ay ibig sabihin soap. Uh, kailangan sa bawat tanghalian nila, yun yung heavy nila pamalit sa kanin. Kaya, kaya healthy rin sila, umaabot sila ng madaming, madaming, madaming taon kasi bantay nila yung kinakain nila, yung dieta nila. Kaya wag, mas maganda rin i-adapt natin, mas makakatulong din sa atin mga Pilipino na wag sanayin na puro rice. Lalong-lalo na Mamahal na ang bigas ngayon sa Pilipinas. Kaya ito, ito rin ang isang mabisang substitute ng pagluluto natin ng rice. Busog ka na, masustansya pa, healthy pa. Kaya dito tayo sa mga vegetables na isang ano lang, malupit. Ito kasi sa itong ginagawa ko guys, hindi na rin to ano ha, isang kainan, aabutin niya ng tatlong araw. Kaya isa rin sa mga natutunan ko dito sa Israel, ang pagkakaroon ng madiskarte at matipid. Matipid talaga sila kasi hindi rin mana, ano, ang cost of living dito sa Israel, napakamahal. Kaya marunong kang dumiskarte rin. Yung kagaya nito, ang diskarteng natutunan nyo dito sa kay Rowena Soliven, para hindi madaling masira ang mga gulay, kagaya ng itong celery at petrosilya, binabalot ko yan ng papel. Binabalot ko yan ng papel o yung tissue. Tumatagal yan ng apat na isang linggo, apat na araw, limang araw. Saka ko babalikan. Yan, kagaya din dito. Isa rin pagtitipid guys. Pag bumili ako ng karne, alam dito, hindi kami nagluluto ng isang kilo agad. Yung isang kilo, i-divide-divide namin yan ng ilang supot. Saka pag kailangan namin, doon namin siya gagalawin. Ipipreser namin yan. Kaya talagang, ano, maganda talaga yung natutunan ko rito sa Israel na pwedeng pwede kong i-pag-uwi ko na sa Pilipinas, kailangan i-ano na yan. Kaya ready na yung mga ano, hindi ko napasabi kanina, meron din siyang cauliflower. Meron siyang ginadgad ko yan kasi ang gusto ng lola ko, kasi matanda na, mahirap na silang ngumuya ng mga solid. Kaya eto, may kamatis, may may gin, gezer. Gezer ay, ang pagpasensya nyo na ako, ay ano ang ba gezer? Carrots. Yan. Kaya pag ang dila ko yun, nasanay na kasi sa salita nila, minsan hirap na akong anuhin yung mga ano. Pero pag yan, umpisa natin na ng paggisa. Umpisa natin painit ng kasirola, kasiro, kasirola ang gamit ko, kawali, ganyan kasi galalagyan ko ng sabaw, kaya kasirola. Gisa ang sibuyas, bawang, ibigay ang kamatis, uh, pag eh, mekos-mekos, mekos mo lang dyan. Pagkatapos, ayan, i ihahalo, halo, halo. Tapos, pag maano na yung paghalo-halo ng mga ganyang gamit-gamit, guys, na, na ano ko, kailangan mo rin talaga ng patient para sa tamang, tamang timpla. Ayan, ilagay na natin. Pagkatapos mga guys, i-ready-ready na yung mga ganyan. Mekos-mekos lang, hindi mo sila maselan sa mga pagkain dito. Kaya oh, nandyan na yan. Oh, ready-ready mo nang i- i-rumble mo na lang sa paglagay-lagay ng ano, para madali.
Nag, nag ano tayo? Mm, i-ready. Basta sa ako, pag ako nagluluto kasi, kailangan ready na ka lahat. Naka-prepare na lahat. Kaya yan. Imekos, mekos, mekos lang yan. Hulog, hulog, hulog. Hanggang mahulog ako sa inyong mga mata. <laughs> Kaya ano lang, lagay lang yan. Para maging masarap. Ang ano lang dito talaga, technique, practical. Kailangan mong madiskarte. Kasi hindi ka makakasurvive sa isang isang pagiging caregiver o isang O F W kung hindi ka madiskarte. Kaya sa mga kaibigan, mga tropa, kailangan mo lang talagang imekos-mekos ang life. Isayawan mo, enjoyin mo lang hanggat kaya. At matatapos din yan. Kaya yung kagaya nito, matatapos din ang pagluto ko ng marak. Ganyan lang yan. Imekos, mekos, mekos. Igisa-gisa, o tapos. Hindi na kailangan ng madaming ano, o, lagyan ng sabaw, lagyan ng, lagyan ng paminta, bawang, sibuyas. Basta, malaki na kayo. <laughs>